Nadisgrasya jud ang mais guys. Yung lakas ng ulan at saka hangin kagabi, yun. Ito yung nangyari. Yan guys, kawawa yung mga mais guys. Oh. Kawawa talaga guys, parang makakalungkot talaga. Yan, sayang talaga oh. Pati yun sa gitna oh. Yan guys, i-share ko yan sa inyo guys. Kasi dati guys, yung binidyo ko to, parang maliit pa siya. Yun, pag medyo malapit na siya mamumunga, yun, nadamay talaga sa lakas ng hangin kagabi. Ito yung epekto, yung lakas ng hangin kagabi. Kaya yun, kawawa talaga. Pero okay lang, hindi pa man naubos, may natira pa. Yan guys. Makakalungkot talaga oh, isipin oh. Talagang napilay talaga yung mga mais. Yan. Grabe ang lakas ng hangin kagabi dito sa amin lugar. Yan yung mais oh, nangyari oh. Sayang talaga. Lakas talaga ng hangin kagabi dito sa amin lugar. Yan guys, share ko yan sa inyo guys. Ito yung nangyari sa maisan ko guys. Yan. Oh, tingnan mo sa gitna oh. Yan. Ubos lahat. Parang napilay talaga oh.